Hi mga mading! Nung nakaraang araw pa nga yung video na to at ngayon ko pa nga lang naisipan i-upload. Bali umaga nga nito mga mading at umuwi na nga muna kami sa Dinalungan dahil umuwi nga yung tito ko mga mading galing ng Palawan. Hindi ko na nga na-videohan mga mading pero dumaan muna kami kila mama at sinama ko nga yung kapatid ko. Nung makarating na nga kami dito mga mading, tumulong nga ako dito na mag-ihaw nitong talong at maggayat-gayat ng kung ano mang mga gagayatin sa kusina. Bali kasama ko nga na nag-iihaw dito mga mading eh si Tita Mary Jane na asawa naman ni Tito Roger na kapatid ni Mama. O diba, detalyadong detalyado mga mading. Kung napapansin nyo nga mga mading, eh panay nga ang titig ko sa likuran ng aking short dahil naupuan ko nga yung dagta mga mading nitong kahoy. Kinuha ko na nga mga mading itong talungan na dito sa plastic at tinusok-tusok ko nga nitong tinidor. Bali kasama ko nga pala dito mga mading yung asawa ko tsaka si Sian, tapos yung mga kapatid ko. Sila mama nga ay hindi sumama dahil may ginagawa nga sila at tsaka si mama ay nag-e-emote. Hoy, grabe naman. Malapit nga pala sa dagat tong bahay nila Lola mga mading, kaya naman ang init ay for the go. Habang nag-ihaw nga kami dito mga mading, eh binidyohan ko naman itong mga ginagawa dito ng mga kalalakihan. Gumagawa kasi sila dito mga mading ng poso. At ayan nga si Lolo Mio palakad-lakad, sobrang init nga ay nakahubad pa ng damit. Ito ngang may hawak ng hose mga mading, eh ayan nga si Tito Rodel na galing nga ng Palawan at ilang taon din mula nung umalis siya at ngayon nga lang ulit siya bumalik. Hindi ko na nga matandaan mga mading kung ilang taon na nga, pero ang natatandaan ko nga lang noon ay hindi pa nga ako nag-aaral nung umalis nga siya dito. Bale nung natapos na nga kami mag-ihaw mga mading at tapos na nga rin sila tita magluto ng kanin at saka ulam, ay kumain na rin kami. Inuna nga lang namin sandukan mga mading itong mga bulilit nga na to. Nung natapos nga namin silang sandukan ay kumain na rin kaming mga matatanda. Ay grabe naman sa matanda, day. Yan lang muna mga mading for today's video. Maraming salamat!